Bilang bahagi ng patuloy na pagsuporta sa ministeryo para sa mga bata at kabataan, isinagawa ng Northeast Luzon Mission ang programang Alive in Jesus sa Alicia, Isabela. Ang layunin ng programa ay ihanda ang mga guro at lider para sa pagpapakilala ng bagong Sabbath School curriculum mula sa Sabbath School and Personal Ministries Department ng General Conference na nakatakdang ilunsad sa 2025. Ang balitang may pag-asa, ihahatid ni Niño Andana.
Isang mahalagang pagsasanay at workshop na may temang Alive in Jesus sa Northeast Luzon Mission Conference Hall. Layunin ng kaganapang ito na ihandog ang mga kasangkapan at kaalaman sa mga magulang, tagapag-alaga at mga guro ng Sabbath School. Ang workshop ay pinamumunuan ng mga kilalang tagapagsalita kabilang sina Dr. Josefelda A. Calera, Ma'am Esher Fredericuela, Lizelle A. Tangonan, Fe Palaya, Claribel C. Yabres, Ma'am Josephine Ines at Pastor Jupiter Jacinto.
Well, ang objectives po natin dito sa Alive in Jesus Curriculum Training and Worship dito po sa Northeast Luzon Mission ay to empower our CHM leaders, our Sabbath School teachers in the Children's Division. Kaya nandito ang ating mga advocates, ang ating mga elders, and some of our pastors na advocates sa ating Children's Ministries. Dahil ang AIJ na ito ay isang bagong curriculum na initiated by the World Church Sabbath School Department, and ang recipient nito ay ang Children's Ministries. Kaya nandito kami para ma-prepare ang ating mga leaders, ang ating mga Sabbath School teachers, Children's Division for the launching worldwide this coming January 2025.
Ang Alive in Jesus na curriculum ay nakatuon sa tatlong pangunahing haligi: biyaya, pag-unlad ng karakter at misyon ng simbahan.
Dahil sa training na to, na-remind po ako na may role ako na hindi lang basta-basta dahil we are molding the next future leaders of our church. At kung hindi natin bibigyan o mamahalin ang bagong curriculum na to, saan po mapupunta ang ating mga anak? Kaya hinihikayat ko po ang lahat ng mga magulang na magtulungan po tayo, alagaan po natin mabuti ang ating mga anak para po sa future ng ating simbahan.
Ang inisyatibong ito ay mahalaga sa pagbuo ng mga paniniwala ng mga bata tungkol kay Jesus at sa kanilang paghubog bilang mga God-fearing na individual. Sa pakikipagtulungan ng mga leader ng simbahan, mga guro at mga magulang, layunin ng kaganapang ito na palakasin ang pagtuturo ng biblikal na katotohanan sa susunod na henerasyon.
Sobrang na-bless po ako sa pag-attend po ng ating Alive in Jesus Training and Seminar dahil ang dami-dami ko pong natutunan.
Bilang first time po na nag-attend po sa seminar na ito. At bilang isang ina, natutunan ko rin po kung paano ko i-train bilang habang ang aking anak po ay maliit pa, ay pwede ko na po itong mai-apply sa amin pong loob ng tahanan at maituro po sa kanya ang mga bagay-bagay upang mas lalo ko po siyang mailapit pa sa Panginoon.
Magsimula tayong maganda at makiisa sa pagsasanay na ito upang sama-samang mapanatili ang pananampalataya ng ating mga anak at itaguyod ang misyon ng Diyos sa kanilang buhay. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa. Niño Andana para sa Hope Today NPUC News.